Rootpass made perfect in 2 weeks training.
Ang isa sa mga pinakamapanghamong posisyon ng hinang ay ang 6G na posisyon ng hinang. Nangangailangan ito ng maingat na atensyon sa detalye at isang matatag na kamay upang makagawa ng isang makinis at pare-parehong hinang.
6 to 9 o'clock.
Nice boy, nice. Nice one.
Ito nga pala yung katrabaho ko sa Shampay Peter. Sa loob ng 2 weeks, ganito yung kanyang tira ngayon sa rootpass. Araw-araw practice. Ang gamit nating filler rod ay ER70S-G. Ito yung amperes na ginamit sa rootpass.
Nice one. Ginamit naman.
Laging tatandaan, nagpatay ka sa TIG, lagi mo itong igagrind or lilinisin na walang maipit na dumi sa ating hinang o maging pantay-pantay yung penetrate sa loob ng rootpass. Ito yung mahirap na part sa 6G position, lalo na't kung kanan ka, ay hahanap ka talaga ng magandang posisyon na makahinang ka ng maganda, sa tingin mo ay komportable ka. Panoodin sa video at na makakuha ng teknik.
6 to 3 o'clock.
Totoo naman niya mga sinasabi ng mga veterans na welder. Ang 6G ay sadyang mahirap, kaya nga yan ang lagi pinatetest sa testingan. Kasi nga yan yung welding position na pinakamahirap. Kaya yan agad yung pinatetesting, hindi yung mga naka-flat o kaya umiikot yung tubo o di kaya naka 2G. Yun yung advantage na pag sanay ka sa 6G position ay madali na yung ibang mga posisyon pag sanay ka na sa mahirap. Kaya yan yung lagi yung practicein, yung naka 6G position. At kung yan ang lagi mong pinapractice, ay money-money na yung ibang mga posisyon na yan. Sa pagiging mahusay na welder naman ay totoo naman nga yung pag ikay masipag mag-practice ay dadaigin mo pa mga veterans. Totoo yun. Hindi kami nagbibiro. Kami mga naunang welder ay kung hindi namin din sinipagan nung una ay hindi namin mararating itong aming posisyong ito ngayon.
3 to 12 o'clock.
Hindi naman po kami na pagkatapos namin mag-aral na welder ay kami welder agad. Ay kami huy una ay naging helper muna bago naging welder. Ay talagang dadaan ka sa mahirap, lalo na't kung ikay may pangarap ay madali laang yung mga hirap na yan. Yan namang hirap, sabi nga ng matatanda, yan daw hirap o pagod ay hindi naman yan nabukol. Kaya huwag kang matakot, subok lang.
Ipahinga mo lang yung pagod o hirap at kinabukasan o sa isang araw ay ayos na uli. Oh, kaya sipag lang. Yan ang payo ng mga veterans welder. Sipag lang, kabakal, sipag lang. Tamo ga are, are ang katrabahong are. Oh, yan ay 2 linggo lang nagpa-practice, yan ay panood-nood lang sa aking paghihinang. Ay ngayon, ay dadaigin pa ako. Ay sa ganda ng rootpass, ay di ay pwede nang ipahili. Nako po, kaya ako'y believe sa iyo, partner. Shout out sa iyo, pareng boy. Mga nagtatanong kung paano mag-aral ng TIG, mag-inquire lang po kayo sa accredited sa TESDA Training Center. May mga offer din po silang mga scholar sa mga nagnanais mag-aral dito. At ayun lamang po ang inyong lingkod, Kuya Ken.